Mga best friend, magandang buhay po sa ating lahat. Welcome sa BesprenMoto. So ngayon po ay Linggo, July 28, 2024. So along our way, pauwi po sa bahay ay meron po tayong nadaanan na susi sa highway. Dito po sa may Barangay Gamis, Saguday, Quirino. Pero yung way na yon ay patungo po ng Aglipay. Ayan, wag ko kayo malilito ah. Kasi yung way na yon, mga best friend, ay madadaanan yung Barangay Gamis, which is part of Saguday, Quirino. Pero yung sentro po kasi ng Saguday ay hindi mo madadaanan. Yung mga taga Quirino, alam nila ito, itong sinasabi ko, mga best friend. So baka lang, our vlog ngayong oras na to, baka lang sa inyo itong susi na ito ng motor, Suzuki. Okay, nahulog sa daanan, binalikan ko actually siya kasi pinulot ng isang rider at ibinigay doon sa tindahan na malapit doon sa tapat na kung saan nahulog yung pong susi na yon. So binalikan ko siya kasi nakita ko yung susi. Then pinicturan ko siya, binidyo ko. And baka lang sa inyo ito, baka taga rito lang sa Quirino yung pong may-ari, eh, kawawa naman, di ba? So hiling ko lang mga best friend, paki-share po, paki-like itong video na ito, lalo na kung taga Quirino Province po kayo, para malay lang natin makarating sa mismong may-ari, eh, alam niya kung saan niya i-claim yung kanyang susi. At doon sa tindahan na yon mga <laughs> best friend, meron din daw siyang napulot na nahulog po ng isang pick-up na sasakyan. Raptor po yata yun. Basta pick up yon mga best friend. Doon din malapit sa kanya. Parang yung nahulog na yun eh parang part yon ng isang cabinet. <laughs> Okay, kaya kung may nahulog kayo na part ng cabinet na nagmamay-ari kayo ng pick up na sasakyan, eh nandito po yon. <laughs> Okay, so ito na po mga best friend, binidyo ko po siya. So hiling ko lang paki-share po ang video na ito. At sana taga rito lang sa Quirino Province para ayan, malay natin sa pamamagitan ng pag-share natin ay makarating po dun sa mismong may-ari nitong mga nahulog na ito, mga best friend. Nagmamagandang loob lang tayo. Okay, so ito na po yung video mga best friend. Sana po ay makarating dun po sa may-ari. Oh, ito daw po ay nahulog ng isang Raptor pick-up.
Black.
Black. Ayan, kapag ka hinahanap nyo po ito, nandito lang po yon. Tapos yung susi. Ito po, baka sa inyo itong susi na to. Suzuki.
Ayan. Ah, sir. Anong pangalan niyo, sir?
Freddy Boy Mangandat po, sir.
Ayan, Freddy Boy. Andito lang po sa... Kung nandito kayo, mga... Inya ati, sir, Gamis ato yan? Gamis, Purok 5. Ayan, papuntang Aglipay yan. Nandito yung kanilang store. Nagbebenta sila ng live tilapia. Ayan, hanapin nyo lang po si sir nandito. Kung sa inyo po yung mga nawawala na yon, nahulog na yon, nandito lang po yon. Papuntang Aglipay po yan. Then dito sa kabila, papuntang Cabarroguis.